Uy, alam ko na sa isip mo, tol. Mas masarap yan pag may kanin, di ba? Anong diet, diet? Sa kanin diet, tropa. Nagsalang pala ako ng apat na pirasong itlog. Nilagyan ko ng tubig, mga tol. Pakukuluan ko lang yan sa loob ng anim na minuto. Nagdikdik na rin ako ng bawang dito. Tapos chinap ko na rin yan at sinamahan ko na rin ng sibuyas. Para mas masarap yung lasa ng ating adobo, mga tol. So nagpainit na rin ako ng kawali dito. Naglagay na rin ako ng mantika. Ginisa ko na, tol, yung bawang pati sibuyas natin. Tapos ilalagay ko na rin dyan yung ating baboy. Yung ganyang part ng baboy, mga tol, yan ang napakasarap, yung may taba sa dulo tapos onting laman, di ba? After six minutes, mga tol, okay na yung ating itlog. Tinimpla ko na rin, tol, ng toyo, paminta, pati laurel. Hayaan lang natin kumulo yan, mga tol, hanggang lumambot na yung ating karne. Habang nag-aantay tayo, mga tol, balatan na rin natin yung ating itlog. Ay, mali yung itlog pala. So eh mga tol, gumamit pala ako ng ice bath procedure para mahinto yung cooking process ng itlog, mga tol. So ayan, mabalik tayo sa ating pork adobo. Timpla ko lang ito na suka, dalawang pirasong sili, tapos apat na pirasong itlog, mga tol, pati onting sugar. And then mga tol, pakuluan lang natin hanggang mag-reduce yung ating sauce. So ayan mga tol, at syempre pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page, mga tol. Anong diet diet, mga tol? Mas masarap talaga yan pag may partner na rice. So ayan, thank you for watching. Peace out. Yo, nyurap!